Yon! Tara at magkape sa Dayo. Kape muna tayo guys. Located nga pala sila sa ano, ah, Aguinaldo Highway, Dasma. Pag galing ka ng Palapala, bago dumating ng Y sa All Home, nasa kanan din sila ang Dayo. Tara, pasok tayo sa loob. Mapalad tayo ngayon kasi wala pang gaanong tao dito sa Dayo. So eto, may, uh, kung mapapansin niyo, napakaliwalas ng lugar. Nasa ilalim ng puno yung mga pwesto at yan yung mga upuan, lamesa sa labas. So tara, punta tayo sa loob at kausapin natin yung nagtitinda rito. Siya nga pala si Ading. Kaya kung pupunta kayo dito, ipakita nyo lang sa kanya na followers ko kayo, na talagang sumusuporta kayo kay Shabodoy at uh, ewan ko lang kung bigyan kayo ng libre o discount. Ito nga pala yung menu nila. I-post nyo na lang, screenshot tapos i-zoom nyo para makita nyo ng maayos yung presyo. Yon, so preparing na si Ading ngayon ng uh, aming in-order na coffee cappuccino macchiato. Ewan ko kung ano tawag dun sa kape na yun. Basta malamig. Uh, libre lang naman din sa akin yon. So ayan yung area nila, napakaliwalas. Nakakatanggal ng stress, malamig, malakas ang hangin, kaya ang sarap umupo dito para tumambay habang nagkakape. Tulad nga na sinabi ko kanina, wala pang gaanong tao kasi tanghali tapat nung pumunta kami dito. So mas maraming tao sa kanila kapag kahapon hanggang gabi. So ito yung kusina nila, tapos ito naman yung C R, yung washroom nila. So kung manggagaling ka dito palabas, eh, kung mapapansin niyo, napakasarap talaga sa mata, napakasarap sa pakiramdam. Ayan si Ading at saka yung pamangkin niya na si uh, Skylar. Tapos ayun naman sila ni kapatid ni Ading, tapos yung anak niya na si ano, Cloud. So ayun yung parking area nila. Ito yung pinakalabas. Tapos ngayon nga pala, meron silang ipinagbabawal dito na manigarilyo at uh, mag-vape habang ikaw ay nakaupo sa dining table nila. Tapos meron silang uh, designation talaga kung saan ka pwede magsigarilyo. At ito yung aking kape, malamig. Dito nga pala yung smoking area, vaping area nila. Ito lang yung uh, pinakabungad yung uh, entrance ng Dayo. So ayan yung Aguinaldo Highway. Ito yung Dayo. So tara, punta na tayo dito.
Thank you, Ding! <laughs>
At uh, kailangan natin magpasalamat sa ng libre. Thank you, Ading. Thank you, Lani. Uwi na tayo.